Oh.
Ano nga? Ano nga?
Sige. Kinakawawa naman ang tito eh.
Gigil pa yung mukha eh.
Oh, mas malaki ka pa sa tito mo ang katawan eh.
Ang kalabay na dito.
Na, oh yeah. Nadila-dila na tito. Oh, sige. Ayan yung dalawang magkabiyak na puso. Parehong operado. Gustong gustong laging inaabala yung kanyang tito. Tuwang-tuwa siya eh sa kanyang tito, giliw na giliw. Yung isa naman, minsan may sumpong, ayaw ng pa aabala.
Mama.
Opo, opo, opo. Oh, nagbibideo ako ah, anak. Nagbibideo. Nakamama ng nakamama. Malaglag ka ay. Malalaglag ikaw. Sige, yabang-yabang mo diyan. Oh, malaglag ka, anak. Baba ka na dyan at si tito mo ay makaano. Oh, yeah. Oh, oh, oh. Oh, oh. Bakit po? Alin, ano yun? Ano yun? Tayo! Nakita niya na si Sayo. Nakita niya yung aking isang apo sa tuhod.
Ano ng bahay?
Oh. Tinatawag niya na. Nako, humiyaw na. Pero ayaw pa rin tigilan ng kanyang tito. Sige, sinakyan na.
Paano mo nga ni Dade?
Allah! Kawawa na si tito sa iyo, oh.
Ano ba yun? Bird?
Ay, yung bird na nahuli kahapon, hapon ay kinain ng ano. Ala, oh, tignan nyo naman. Talaga naman.
Mama. Mama.
Eh, buti na lang si Totoy kahit paano marunong na rin mag-alaga ito.
Hindi pwedeng hindi ka hahawakan, malalaglag ka.
Oh, oh, oh. Masubsob kayo pareho eh. Tahimik na lang yung isa, walang kibo-kibo. Araw-araw na lang yung pinanggigigilan. Saan? Saan nakita ng papa? Wala? Si Dade. Ha? Doon? Hindi ka lalabas. Malaglag ka doon sa kanal.
Daddy.
Nasa si Dade? May mumo.
Lolo?
Ah, Lulo. Asa si Lola mo? Ha? Asa si Lola?
Mama.
Oh.
Ay, nako. <laughs> Kakulitan talaga.
Ano ba yun?
Baka yung trolley.
Elias? Kay Elias yun. Oo, kay Elias yun.
Andiyan ba si Elias?
Wala.
Wala si Elias. Mamaya pa yon. Oo, si Elias. Ala, ala, ala. Pinanggigilan na ang kanyang tito, oh. Ay, naku.
Buti hindi marunong mangagat.
Pinanggigigilan mo palagi ang tito. Ayan.
Mama.
Oh.
Mama.
Ano nga?
Mama.
Oh, malaglag ikaw ay. Nako, nakakita ka na naman ng laruan. Oh, punta raw siya kay Sayon, dumanggugulo.
Pupunta siya doon. Pupunta siya doon. Pupunta siya dyan.
Asan ang iyong slipper? Asan ang slipper? Oo, meron ng toys doon. Ayun, ayun ang kanyang ano. Maraming sinampay dito sa amin, guys. Puro sinampay at kalalaba noong aking dalawang pamangkin. Oh, ayun. Nakita niya doon. Nakita niya yung mga kanyang mga pininsa naglalaro at pupunta na daw doon. Ganyan dito sa amin. Araw-araw naglalaba. Hindi nauubusan ng labahin. Slipper, anak, slipper. Maliksi yan, maliksi. Parang hindi inoperahan sa puso. Pareho sila ng case halos. Kaya lang, mas ano si Totoy ba? Mas maraming problema si Totoy physically. Ayan oh, nagtampo na. Nagtampo ang kanyang tito. Oh. Galit, oh, kasi lapit ng lapit sa akin. Gustong gumit na. Yung kanya namang tito, ayun, nagmuryot na, nagagalit. Kasi gusto niya si mama lang ang kayakap. Palit, oh, sarap naman ang higa ng aking junakis na butingting na ere, oh. Si tito umiiyak, oh. Nagagalit ang tito, oh.
Mariosep. Yung isang seloso ayaw magpatabi. Ayan. <laughs> Gagalit yung isa, oh. Ayaw ako magpayakap sa iba. Eto na, mayakap ng yakap sa akin. Oh, pinalalayas niya yung kanyang pamangkin. Oh, dudusog naman yung isa ngayon. Oh. Oh, ayaw naman lumayas. Oh, dusog na naman. <laughs> Yung apo kong makulit, ayaw matulog. Yun namang isa, seloso. Oh! Halika na, halika na, halika na, halika na. Tulog na, tulog na. Asan yung salamin ko? Asan mo nilagay ang salamin ko, anak? Naku po, Erika, mahal-mahal pa naman. Higa na, higa na. Doon, doon, doon. Gusto sa akin. Ang kanyang tito ayaw magpayakap. Gusto ako lang ang kayakap. Singit ng singit.
Short, halika na.
Halika.
Uy, ba, ano mo yung saksakan dyan? Okay na yan. Mine.
Sisingit na naman. Nandito na naman si Kulit.
Halika na, halika na.
Gigi!
Sino yan?
Ito?
Tulog na, tulog. Patay mo ilaw, patay mo ilaw.
Tingnan mo nga.
Ayan na naman. Sisingit na naman, oh. Mama.
Ala! Ay, ikaw nasuntok ni Tito dyan.
Ay.
Si Kulit!
Uy, nagalit na, nagalit na.
Oh, nagtampo na, nagtampo na si Tito. Tampo na, Tito. Oh, doon ka na raw kay Mame.
Mama.
Ay, doon ka na kay Mame. Ang chest ka.
Tulog ka na.
<laughs> Tulog na.
Ay, ano yan, oh.
Sleep.
Eh?
Oo. Oo, si Kulit. Ano naman si Echo? Seloso ang tito. Alam mo naman, mawala si Mama.
Mama!
Oh! Bakit? Tulog na. Ayaw pa, pati kamay ko ayaw ipahawak. Ano ba yan? Oh, wag mo daw akong hawakan. Wag daw ako hawakan, baby cart. Ah, wala na. Kulang na lang ako itago.
Nalagay ko lang.
Wala na yung anak. Pati kamay ko ayaw ipahawak. Oh, ayan na naman, ayan na naman. Nanggigigil na. Ah.
Baba!
Oh, camera, lights, action! Ah. Oh, shoot. Dapat ito tulog na, kaso tumabi kami, ayaw namin matulog doon sa kwarto. Kaya dito kami nakitabi. Nako, ayan. Ayaw pa matulog. Oh, sige. Ito naman isa, seloso. Tulog ka na, anak ko. Tulog na. Naku, bakit pinapalo ang mami? Ay, sus! Ay, sus! Pinanggigilan na si mami. Aha. <laughs> Ayan na naman kami. <laughs> Sisiksik na naman sa amin. Ah, ah, ah. Ah. <laughs> Ano punta? Bulilit. Dini, dini, anak. Punta ka na ka, mami. Huwag yung gamit ko, anak, at mababasag yon. Opo, sige. Oh, ayan, oh, ang kamay ko, oh. Hindi na, oh.
Oh. Doon ka na kay mami. Doon ka na kay mami. Tulog na. Tulog na. Oh. <laughs> Na, ah, ah, ah. Ayaw pati kami kapahawak. Oh. Ay! Tinamaan daw ang tito. Oh. Ha? Oh. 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 Papa, Mama, Mami, Daddy, Lolo, Lola. Ay, galing! Ang galing naman ng baby ko, ah. Mama, Papa, Mami, Daddy, Lolo, Lola. Lola, galing! Ang galing ng baby ko, ah. Ang galing, ah. Yuyo. Mama. Papa. Mami. Daddy. Lolo. Lola. Mama. Mama. Mami. Ay, Mami. Tinamaan ikaw sa mata. Ay, sus. Tinamaan ikaw dyan. Oo. Opo. Oo, oo, oo. Oh, upuan mo raw si Tito. Ano yun? Ano? Ilong? Nose? Asan ang nose ko? Ay, ay, ay. Upuan mo naman, Tito. Wing! <laughs> Ano?
Okay, Gibson. No, ito oh. Ito oh. Ito oh. Ito oh. Tulog na, baby. Tulog na.
Papa. Mama.
Ah.
Lolo.
Lolo!
Lolo.
Oh, Lolo. Ay, Lolo.
Mama.
Mama. Mami. Daddy. Nauntog ako. Papa. Yay! Yay! Galing. Ay, bakit ako pinalo? Yay! Aray ko naman, anak. Ang ilong ko eh na. Oo, oo, oo. Madaganan ang tito. Ayun, nadaganan daw ang kamay ng tito eh. Opo. Ay, shoot! Uy, bakit ginanon ang tito? Ang titong seloso. Bye! Say bye. Bye! Bye! Bye!
Mama!
Mama. Ang mama, ang mama. Bye! Say bye. Bye! Bye! Anak, ano ko ng electric fan, anak? Doon, doon, doon.
Halika na, halika na, halika na. Halika na.